Ano yun? Wala ka!
Halika na, sasabunin na kita.
Wala ka! Oh! Wala ka!
Ba't di pa kasi aminin sa kanya?
Na ano?
Nabuntis ako!
Ulol! Sabon mag-isa ko, Daryl!
Uy, huwag mo na.
Bitawan mo ako! Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan! Daryl, tumawag ka na ng barangay kung ayaw niya lumabas.
Hoy, boy, ay!
Daryl! Boy!
Hoy!
Pasuyo nga ako na sabon, maghuhugas na ako. Nakalimutan ko magdala. Diyan sa taas. Tignan mo dyan. Diyan, sa side. Sa taas!
Wala sabon dito, mga ano lang, mga ganyan lang ha.
Nandyan, nasa ano, lalagyanan na puti na pabak.
Ah, ito.
Tignan mo mabuti.
Uy, Diyos ko, pre, laman.
Gagawin ko dyan, panghugas ko yan. Tanga ka ba?
Wala naman sabon pa.
Tignan mo maayos, pre. Huwag kang ano dyan. Dalian mo.
Wala nga.
Nandyan!
Oh, mga wala laman, oh.
Tanginang nito. Ano yun? Wala ka!
Uy, ito yung sabon na hinahanap mo.
Puki ng ina mo, ba't nasa iyo yan?
Anong nasa akin yan?
Daryl ka, gago ka, ba't mo pinapasok yun?
Hindi ko pinapasok mo,
Tanginang to.
Sabon. Di ba hinahanap mo yung sabon? Ito na yung sabon.
Okay na nga yan, sa amin yan eh.
Hoy, gumawa ka, halika na, sasabunin na kita.
Wala ka! Oh, wala ka, Daryl.
Kilala mo yan?
Hoy, may eat ka pa dyan.
Hindi.
Uhugasin kita, tara na.
Kaya nga, yung baho-baho ko na, kaya ba't pumasok ka doon?
Tara na, hugasin na kita.
Umalis ka dyan, umalis ka dyan, Daryl.
Sino ba yan, Arnold?
Paalisin mo.
Ikaw, sino ka ba?
Paalisin mo yan. Tropa ko yan.
Tropa mo yan?
Huwag mo nga ano yan.
Hoy, asawa ko.
May masamang balak ka sa kanya. Uy, gago ka, huwag ka maniwala dyan.
Tado ka?
Kupal ka ba? Anong pinagsasabi mo?
Anong kupal ako? Itinatanggi mo ako sa mga tropa mo na asawa mo ako?
Daryl, huwag ka maniwala dyan. Dito to sinasabi niyan.
Par, may asawa ka na pala, par.
Ang kapal naman niya itong tropa mo. Kakasagot ko lang sa kanya last week.
Uy!
Tapos ngayon parang hindi niya ako kilala.
Gago ka ba? Kakasagot ka dyan.
Kakasagot?
Oh.
Tinatanggi mo pa ako sa tropa mo?
Ba't kita itatanggi? Hindi naman kita kaano-ano.
Hindi ka ano-ano. Hindi ba nahalata? Kanina ko pa siya kasama sa CR?
Daryl, pinapasok mo kasi yan eh.
Hindi ka pinapasok mo, naglalaro ako dun.
Eh, ba't nandun sa loob?
Ewan ko sa'yo.
Bakit?
Kanina ko pa siya kasama sa CR. Pinapanood ko lahat ng ginagawa niya.
Tangina mo ka ha.
Tapos ngayon tatanggi-tanggi mo ako? Asawa ko to.
Daryl, huwag ka maniwala dyan. Wala kaming relasyon ng puki ng inang to. Huwag mo akong hawakan.
Halika na, sasabunin kita.
Akin na nga yan, sa amin yan.
Tara na.
Ano sasabunin mo ko para saan?
Para saan? Ano para saan?
Para imas-imasa mo, ano ka, bitlog?
Para saan?
Gago ka ba?
Akala mo gagawin ko yun?
Tangina, alam ko yung utak nito.
Ba't ko pa gagawin yun eh kung nagawa ko na?
Oh. Goy!
Nagawa niya na pala sa'yo eh.
Kupal!
Uy, nagawa ko.
Daryl, huwag ka maniwala dyan. Walang nangyari sa amin. Huwag ko kaano-ano yan.
Saan mo?
Daryl, ano na ba?
Sasabunin kita dito.
Okay lang ako.
Halika na nga dito, sasabunin na kita. Halika na.
Kaya magsabon mag-isa ko, Daryl!
Uy, huwag mo na.
Bitawan mo ako!
Halika na dito, sasabunin na kita.
Kaya nga magsabon, tsaka kahit di ako pogi, maano, maselo.
Nag-iinarte pa to, akala mo naman kung pogi. Kanina ko pa siya kasama sa CR niyan.
Uy! Daryl, huwag ka maniwala dyan. Dito ito mga sinasabi niyan.
Itong kaibigan mo sinungaling talaga.
Hoy, di ako sinungaling.
Sinungaling na sinungaling.
Ikaw yung sinungaling.
1 week na kami nagkakaibigan, ayaw na pangaminin sa'yo. Tropa ka niya, kaibigan ka niya, parang hindi ka niya tinuturing totoong kaibigan.
Ulol!
Arnold ah.
Ulol, ano? May relasyon. Huwag ka maniwala dyan. Wala kami relasyon ng puki ng inang yan.
Ako, hindi ko siya sinisiraan sa'yo, Hindi ko siya sinisiraan. Talagang totoo lang yung mga sinasabi ko.
Huwag kang maniwala dyan, Daryl.
Sinungaling yan.
Lahat ng sinasabi niyan, hindi totoo.
Kapag ganyan yung tropa, dapat huwag mong pakisamahan kasi kung sa ganung bagay nakakapagsinungaling siya, paano pa kaya sa iba?
Magaling ka talaga. Oy, ay! Huwag mong gagawin sa tropa kayo. Sasapakin ko yung mukha mo.
Hoy, huwag ka nga kayo magsalita. Ba't di mo pa kasi aminin sa kanya?
Nano!
Nabuntis ako!
Ulol! Gago, bahog ka! Tangina to, huwag kang maniwala dyan, Daryl.
Bastos naman yan, ano, Arnold?
Kilala mo ako, wala akong... Oy!
Ay, di yan.
Lumabas ka dyan.
Matutulog na ako.
Lumabas ka dyan, Daryl! Kilala mo
Matutulog na ako.
Lumabas ka!
ako, wala akong...
Anong ginagawa nito?
Ayaw mo lumabas dyan.
Oh.
Daryl, palabasin mo yan.
Tingnan mo ang kapal, sinindi yung aircon.
Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan! Tangina mo!
Ano naman? Nakakasakit ka na.
Daryl, tumawag ka na ng barangay kung ayaw niya lumabas.
Oy, oy, ay! Huwag niyo nang gawin yan. Aalis na ako.
Wow, umalis na.
Oh, alis ka din pala.
Talaga bang gagawin mo sa akin to, Arnolda?
Talagang gagawin
Pagtatabuyan mo ako?
ko yan. Pag di ka pa talaga umalis dyan, tatawag na kami ng barangay. Daryl, tumawag ka na.
Gagawin mo yan? Hoy, huwag niyo nang gawin yan. Arnolda, basta ito ang tandaan mo. Mahal na mahal kita. Ako na mismo lalayo sa'yo.
Ulol!